Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran na naman dito sa South Korea. So, eto nga, sinundo ko si Cutie sa school. Yung pasok niya is from 9 a.m. to 1:40 p.m. Ganun lang yung pasok dito sa elementary. Minsan 12:40, tapos minsan 1:40. Maaga silang lumalabas kasi after school, pumupunta sila sa mga hagwon or yung mga tutorial center. Depende na sa'yo kung ano ang kukunin mo. So, eto, dinala ko siya sa 7-Eleven kasi ang sabi niya sa akin pagkalabas ng school, abay, ubos na daw agad ang kanyang baon kasi ibinili niya kaninang umaga at nagugutom daw siya. Pero wag ka, pagkaalis niya ng school ay kumain na yan. Dito nga pala guys, ay ang tanghalian ng mga estudyante ay sagot na ng school. So pag alis nila ng school, nakakain na sila ng tanghalian. So eto nga at pawisang-pawisan kasi alam nyo sobrang init pa rin dito. Pero yung hangin medyo malamig-malamig na kasi nararamdaman na namin ang autumn. Ayan, tapos na ang summer na sobrang napakainit na para kang binabarbecue sa daan. So ang binili niya is jelly at saka chocolate. So bago pumunta ng Hagwon, nag-request siya nito sa paborito nilang puntahan, ang GS25. Naku po, dito na napupunta ang ipon ng dalawang yan. Palagi na lang sa GS25. Pero syempre, dahil nanay ka, hindi mo naman matanggihan, lalo na kapag naglalambing. So, hindi namin kinain sa labas yung binili kasi sobrang init nga. Kaya nagstay na lang muna kami dito kahit mga 15 minutes. So, habang nandito, nagkukwentuhan kami kung anong ginawa niya sa school. Sabi niya, nagdrawing daw siya ngayong araw. Kaya pala yung suot niyang puting damit is puro crayons kasi nag-drawing class daw sila. Pero okay lang, diba? At least you learn, na, diba? <laughs> So, bumili ako ng Mogo Mogo, ang favorite ko. Mega love shoutout sa Mogo Mogo Bekenemen! <laughs> Tapos, kinuha ko yung wallet ko. Sabi ko, cutie, wala na akong pera. Palagi na lang kayong nasa 7-Eleven. Alam nyo ba ang sagot sa akin? Eh, wag kang mag-alala kasi pag nagkatrabaho naman ako, magkakaroon ka na madaming pera. O, diba? <laughs> Ganyan si Cutie. Alam niyo si Cutie, napaka-sweet niyan. Kapag may nararamdaman ka, naku, pandalas yan, pagkuha ng gamot. Tapos kapag umiiyak ka, pupunasan agad niyan yung luha mo. Tapos pag nakikita ka niyang napapagod, bibigyan ka niyang tubig. Ganyan niyang ka-sweet. So, si Cutie, pagdating lang kay Kulit, <laughs> palagi silang magkaaway. Kasi ang makulit ay si Kulit. <laughs> Palagi niyang inaaway yung kuya niya, lalo pag hindi siya napapagbigyan. Pero yung pagiging kuya, kitang-kita yan kay Cutie. So, after nga neto, pupunta na siya dun sa kanyang tutorial center. Ipinasok ko na din siya sa taekwondo kasi nag-stop na siya sa piano. Ayaw na daw niya magpiano kasi boring. <laughs> Kaya ang gusto naman daw niya ngayon is taekwondo. So, nagpapahinga lang kami ng kaunti, tapos mamaya lalabas na kami. After nga pala niya ng tutorial center is alas 7 na siya makakauwi ng bahay. So, mag-isa na lang siyang uuwi kasi may Yongguk pa siya. So, after neto, ayun nga, diretso na kami. And then, mega love shoutout nga pala sa palaging sumusuporta. Thank you!